Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sinilip nga ni Darius itong si Farrah sa kwarto kung saan nga ito tumutuloy sa loob ng mansyon. Subalit walang kaalam-alam itong si Lucy sa pinaplano nga ni Farrah. Nakahanda naman si Farrah nung mga oras na yon at nang makita nga niya si Darius ay kinuha niya na ang pagkakataon na yon para akitin si Darius. Hindi na napigilan pa ni Darius ang kanyang sarili at may nangyari nga sa kanilang dalawa ni Farrah. Dahil dito ay hindi magawa ni Lucy na hindi mag-isip dahil hindi bumalik ang kanyang asawa sa kanilang kwarto. Masayang masaya si Farrah nung gabi na yon dahil nasolo niya nga si Darius at pakiramdam niya ay mag-asawa talaga silang dalawa. Subalit ang pangyayaring ito ay nakarating nga sa kaalaman nito ni Joyce dahil ang panty na ginamit nitong si Farrah ay nakita nga niya napakalat-kalat sa lapag. Naabutan niya din na parang kalalabas lamang ni Darius sa kwarto ni Farrah kinabukasan. Dahil dito ay agad-agad niyang sinabi kay Lucy ang kanyang mga nalalaman at agad niyang kinumpronta ni Lucy si Darius. Sinabi ni Darius na nadala lamang siya sa pang-aakit nitong si Farrah at humihingi siya ng tawad sa kanyang nagawang kasalanan. Naiyak na lamang si Lucy nung mga oras na yon habang pinagsususuntok ang dibdib nitong si Darius. Galit na galit din si Joyce sa ginawa ni Darius at ayon sa kanya, sa dinami-dami ba naman ng mga babae na nakilala ni Darius, ay si Farrah pa talaga mismo ang pinatulan nito na siyang babaeng sinubukang sirain ng kanilang pamilya at umagaw sa katawan ni Lucy. Na-realize ni Darius noon na napakalaki na naman ang kasalanan niya sa kanyang asawa at hinihingi niya nga ito ng tawad. Saktong lumabas si Farrah sa garden at dito nga ay nakita siya ni Lucy. Tinanong nga siya ni Lucy kung totoo bang may nangyari sa kanila ni Darius at proud na proud pa nga si Lucy nang sabihin niyang may nangyari nga sa kanila at masaya siya sa ganun.